Mga kababayan, samahan niyo po kami. May nakita kaming ano, may nadaanan kaming tatay dito na hindi ko alam, walang paa eh. So, kukumustahin lang natin mga kababayan kung ano pwedeng gawin. Ay, hello po. Kumusta, tay?
Eto po.
Ano nangyari sa'yo, tay?
Pinaglihi po ako sa alimango.
Ah, pinaglihi sa alimango? Isa lang paa mo?
Ano, sipit po ito.
Pwede, pwede tanggalin to, tay? Ayun. Gaano ka na ba katagal dito nakatira, tay?
Yung nagkaroon po ng ano, nagkaroon po ng, kasi mga pamangkin ko, inaaway po ako. Kaya tumira na lang po ako dito. Sabi ng mga pulis, maganda ka na rito, nakikita ka ng Diyos.
Ah,
Nakikita ko ni Lord.
ah, pag nandito nakikita.
Oo.
Tay, kahit saan, saan man tayo naroon ay nakikita tayo ng Panginoon.
Opo.
Hmm.
Kaya po, ano, sabi ko, di, di bali, nabub na, ano, na, dalawang araw, wala ko kain.
Ilang taon ka na po ba, tay?
seventy-eight na po.
seventy-eight. Ano pangalan pala ni tatay?
Armario Manapsal po.
Almario Manapsal.
Manapsal po.
Saan ang province ni tatay?
Ano, Kapampangan po ang nanay ko, John Matias, Angeles City.
Tatay niyo po. Ba't kayo napadpad dito?
Yung ano na, yung dito na, kasi dum, di, Maynila na po kami nakatira.
Ah.
Ano po kay Marcos, di ba nagka, si Marcos, kinano kami, boto-boto.
Opo.
Ano, sakay kami sa mga bus. Bata pa ako, nakakalakad pa ako mabuti.
O, ngayon di ka na makalakad, tay.
Hindi, da, ano, mahina na, daan-daan na lang.
Dahan-dahan na lang.
Dati nakakasampa pa ako sa jeep.
Oo.
Ngayon, pag uh, ano ka na, may edad ka na, hindi na ako, kasi yung tuhod ko, ito yung naakyat ko sa tuhod. Pagsampa ko sa jeep, ito, tuhod ka agad.
Paano yun, tay? Gumagapang ka na lang ngayon.
Hindi po. Inakala, ayan po sa nela.
Ah, may tsinelas ka.
Ilan, ilan, ano na po ako. Nakalakad po ako sampung taon, napag-aral ako sampung taon.
Napag-aral ka rin sa...
Grade four, hanggang grade sampung taon ako, ano, grade one.
Ah, nung sampung taon ka, saka ka nagsimula mag-aral.
Opo. Ang tapos kinakarga po, hanggang grade four lang po.
Anong natapos mo, tay? Ah, grade four. So, marunong ka na magsulat.
O, konti-konti lang po. May, wala sila po nagdadala sa eskwela sa akin, mga babae.
Mga kapatid mo, tay? Ngayon, nasaan na yung mga kapatid?
Wala na po sila lahat.
Patay na.
O, mga babae. Kaya ngayon, mga anak, mga anak, hindi na ako nintindi.
Ng mga kapatid mo, hindi ka na inintindi.
Hindi na po. Wala na. Wala. Sabi ko, ano, baka mamatay ako, hindi, hindi ko sila makita.
No?
Baka hindi ako makita, sabi ko.
Pero kilala mo sila at kilala ka nila.
Opo.
Alam din nila nandito ka.
Opo, kilala po. Opo, sila. Alam po nila nandito ako. Saka meron po akong kapatid na isa, sumunod sa matanda, panganay, pangala.
No po.
Ano, byuda po, kaya lang may, nagka, may sakit. Ano ang nagbabantay po mga anak doon sa Maynila. Doon siya meron nag-aalaga sa kanya, mga anak niya. Yeah.
Gaano ka nakatagal nakatira dito, tay?
Yung nagkaroon po ng ano, yung magulo, oo.
Ano yun? Pandemic?
Tapos yung mga ano, barangay, bigyan mo mali, bigyan mo pagkain yun, no. Sa mga pulis, bibigyan ng mga pagkain. Pag Pasko, binibigyan po ako ng mga ano.
So, so steady ka na dito, tay, araw-araw.
Oo. Kaya, hindi po, ano, wala na, po, sira na, namatay.
Buti hindi nag-o-open to. Ito yung nandito. So, paano ka naman nabubuhay ngayon dito, tay?
Oo, ay, buhay pa yun.
Paano ka nakakasurvive araw-araw?
Ano, may, meron pong nagbibigay, bihira po magbigay ng pagkain, minsan pera, bigyan ako.
Hmm.
Minsan ito, sa'yo yan, limandaan, kain mo, at magtipid, ano, araw-araw kainin mo. Ngayon, ang tagal ko na yung wala, nahihiya ako humingi sa tao.
Nahiya ka manghingi.
Oo, pengi, kakain ako, ayoko, nahihiya ako, nati-, natitiis ko.
Ay, huwag kang mahiya, tay. Paano ka makakain kung nahiya ka?
Ano ko, yun ang binilin po ng mga na-, tatay, nanay ko.
Hindi ka napag-asawa, tay?
Oo, hindi po, Pasay.
Kung nag-asawa ka sana, kahit papano nagkaroon kayo ng pamilya, no?
Oo, may anak ko, mga dalawa lang. Tama, sabi ko, sabi ko nag-asawa ko, sana may dalawa na anak ako. Ganun. Ngayon, wala. Namu, bag, aanin nila ako, sisilbihan din nila ako. Ano ko, sila, hindi nila ako dinadalaw rito. Mga pamangkin ko, doon po sa may C R ko.
Paano ka naliligo, tay? Ah, gumagapang ka doon.
Sa may palengke, sa Nelas po, dahan-dahan. Ito po nilalakad ko.
Kailan ka huling naligo, tay?
Ah, naligo ako maka, pag, ah, ah, gusto ko maligo kasi minsan puyat po ako.
Kailan ka naligo?
Marami magnanakaw dito.
Ba't ka napupuyat?
Yung minsan po, maraming mga adik, yung mga dayot, yung mga dun sa dulo po, sinumbong ko na sa ano, Sa bayan.
Hmm. Hayaan mo na sila, tay.
Oo, sinumbong ko na.
Para hindi ka nila pakialaman. Huwag mo na isumbong kasi wala tayong magagawa doon.
Oo na. Hmm.
Ha? Ipaubaya mo na sa mga pulis. Sa...
Kasi binigyan akong babaeng bag, may laman limandaan.
Hmm.
Wa- Nawala na yung bag ko sa liig ko. Kinukuha 'pag may pera ka kukunin. Tapos ngayon, nag 'pag nagbag na ako, paggising ako hindi kukunin nila, pagkatulog kukunin. Kaya sabi ng mga pulis, "Wala silang awa sa'yo, ganyan na kalagayan mo, kukuhanan ka pa."
Ah.
Sabi ng mga mga pulis ni ano Mario po.
Anong tawag nila sa'yo dito, tay? Ma- Tatay Mario.
Opo.
Hmm. Tatay Mario, hindi ka ba dinadalaw ng mga pamangkin mo rito?
Kaya po ano opo. Hindi po. Kaya po ano
Kailan sila, kailan mo sila huling nakita?
Yung yung namatay po yung namatay yung kapatid ko, andiyan si andiyan ako nakatira dun sa San Manuel.
Oo.
May bahay po yung kapat hmm, tatay ko sa gobyerno. Yung ano niya sa Manila Railroad, tatay ko. Ngayon sabi ng kapatid tatay ko, "Pahiram mo na lang sa kapatid mo, wala ka man trabaho, 'di ba? Wala kang mabibayad sa tubig, sa ilaw, wala." Sa panganay pinagamit ko. Eh, kasi parati ko destino, punta ng punta 'pag niyaya ako, mga babae, "Halika punta tayo dun." Malalayo. Sama naman ako. Sabi nga, "Salamat, ah." Oo, para mama maano ka. Pupunta kami sa
Pero ngayon, steady ka na dito, tay.
Opo. Kaya di minsan po nalulungkot ako 'pag wala akong pagkain.
Paano tayo pag umuulan, di ka babasa rito?
Hindi, eto po payong.
Ah,
Binigyan po akong payong malaki nung nagtitinda ng bulaklak diyan, naawa sa akin.
ah, kaya puro payong na lang yung gamit.
Oh, 'yan, 'yan po yung mga buo po dati 'yan, nasisira na po pagka lumilipad na hangin, na ano po ng mga ano, 'di bale na sabi ko saka na lang 'pag may nagbigay payong, haharangan ko 'yan. Yan, mga payong. Para pagka hindi ako makita matulog dito sabi ko. Kaya nga sabi sa mga barangay, "Oh, kawawa ka naman buti tumagal ka pa ng eighty, eh, ano seventy-eight." 'Di ba iba nama oo, yung iba namam iba namamatay na mga singkwenta lang, 'di ba?
seventy-eight ka na? sixty, oh, fifty, sixty, namamatay na.
Oo, ako hindi, ako ano nagdadasal ako.
Pero ikaw, seventy na, hindi ka pa rin namamatay.
Oo, nagdadasal ako parati.
Mahal ka ng Panginoon.
Oo, kaya nga sabi ko, "Lord kunin mo na ako kasi wala na akong mga kapatid.
Oo.
Nanay ko wala na, hindi na ako inintindi po ng ano, ng mga ta mga ano ko po." Sabi sabi naman diyan, "Huwag ka inom lason." Iinom na po ako kahapon ng lason.
Huwag.
Kasi nagugutom ako, wala akong pambiling pagkain, nahiya ako sa tao, "Pahingi, kain ako."
Oo.
'Di ba mahirap ayoko, ayoko yun.
Oo. So, ibig sabihin, naghihintay ka lang na may kusang magbibigay.
Oo, magbibigay ayo
Paano bigyan ka ng bigas? Paano mo isasaing dito?
Hindi, binibigay ko po sa pamangkin ko diyan sa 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 dos.
Ah?
Tapos hindi naman nila ako iniintindi nila sa pagkain kulang. Kulang ako sa pagkain.
Bakit ganun?
Bigas, marami, timpas ko marami, maraming bibigay sa
Oo, tapos ibibigay mo sa kanila.
Oo, tapos bibigyan naman nila akong pagkain sa umaga, tapos almusal sa gabi wala na ako hapunan.
Ah.
Wala na. Sabi ko, ano ba yun? Sabi ko sa isip ko.
Oo.
Di ba, tanghalian lang, almusal, tanghalian, kasama na.
Mm.
Konti lang ganun. Sabi ko, paano, Lord? Nagdadasal na lang ako, Lord, paano? Sabi ng barangay dyan, tiisin mo kung bigyan ka, salamat. Kung hindi ka bigyan, salamat. May mga pamilya na po, may mga anak na.
Kailan kas kanila huli dinalaw ng mga pamangkin mo?
Dito nung una, ano, pag namatay ng pagkalibing na ng kapatid ko, ano, ano, dyan, dyan, ano namatay yung kapatid ko, nilibing, ano, July, July nilibing yung kapatid.
Gaano na katagal yun, tay? Itong July lang?
Itong January, January twenty-one namatay yung kapatid ko.
Ah, last, ah, last year pa.
Oo, tapos, ano, umuwi ako kasi, oo, inano ko, kinuha ko kasi nag-interview.
Ah, last January.
Yung mga tiga Cagayan, nag-interview, yun, oh, patay daw yung kapatid mo, uwi ako, pinamasahe nila ako. Tapos pagbalik, sunduin ka namin kung gusto mo, sabi niya.
Oh.
Sabi ko, saka na lang, sabi ko, may kapatid pa ako isa, may sakit. Ayaw ko payagan ng mga anak. Mga ayak din sa Maynila, hindi rin ako titindi. Wala rin lahat sila.
So ngayon, may buhay ka pang kapatid, tay.
Hindi, yung buhay ko, yung kapatid kong sumunod sa panganay, may sakit po.
Nasaan siya?
Kinuha po ng mga anak. Din, sa Maynila po siya nakatira.
Saan, saan dinala? Sana sinama ka na lang din.
Hindi po, kasi may sakit siya. Nang papaalaga lang sa akin mga anak niya.
Kaya,
Hindi naman mahirap man makisama, ano yun. Mga pamangkin ko, ganun din sila. Mga hindi rin na pinaintindi. Sana nakita na, andito lahat, dinalaw na ako. O, o Chong, kamusta? Di ba? Yung mga tiga trese, tiga Bulacan. O Chong, kain ka, o ito prutas. Wala.
walang ganon.
Wala. Naisip ko lang, naisip ko lang sila.
Nag-lunch ka na ba, tay?
Do?
Nag-lunch ka na?
Ano po, kumain?
Oo, kumain ka na?
Wala po, wala pa po ako.
Anong gusto mong kainin ngayon? Bilhan kita pagkain.
Gusto ko yung ano sa sermon.
Ha?
Gusto ko makarat, gusto ko kasi yung masarap, may manok, yung, yung ano sa sermo, din, din pinasama nila ako sa sermo, pakainin nila ako.
Anong masarap gusto mong kainin? Termo? Ano yun?
Yung dito sa, dito sa ano, sa, ano, ano ba, oo hindi, oo, dadalhin dito, yun nga, yung manok, yung merong kanin na binibigay parate, ano, ano yun, take out.
Hindi, bibili na lang ako para dalhin ko dito. Anong pagkain gusto mo? Manok. Take out.
Oo, yun, binibigay nila, saka, opo, meron, may, may kasama na yan, bukod po yung kanin, bukod.
Kanin, tapos chicken sa ibabaw.
Ewan ko kung bukod.
Ay, hindi magkaano?
Hindi, ewan.
Ang alam ko dyan, tay, ano, yung nasa rice toppings ba?
Ay, ano, bukod, bukod. Oo, yun, yun po.
Rice and then chicken, tapos may sauce.
Oo, tapos binigyan na, meron pang coke na nilagay nila.
May sauce.
Coke, coke drink nilagay nila.
Ah, may soft drinks.
Kaya sabi ko, salamat sa inyo lahat, ha. Wala, kawawa ka naman.
Sige tay, bibilihan ka namin ng tubig, ha?
Opo.
Ay, tubig, pagkain mo. May tubig ka dyan?
Wala po. Ito na, nainitan po. Pag nainitan, di ko na iniinom kasi sasakit tiyan ko.
Oo. Wala ka naman sakit, tay.
Ayan. Wala po. Malakas po ako.
Malakas ka.
Kay Willie, hindi mo pupunta rito.
Bakit mo gusto makausap si Willie?
Para yung ano, hingi akong konting tulong.
No.
Para hingi akong dito kung, kung magkaroon ng tinda. Para meron akong pagkain.
Saan nga magtitinda tayo?
Wala, yung parang konti-konti lang itong tinda.
Eh, pag may bag ka nga, kinukuha na ng mga loko-loko eh.
Hindi, hindi, ano po, hindi, hindi naman po ako matutulog.
Ay, hindi pwedeng hindi ka matulog tayo.
Hindi, ano po, pag inantok ako, tatago ko po yung sigarilyo. Ganun, gusto ko ba may tinda ka? Para yung, yung, yung pera niya, para ka nalilibang.
No.
Ganun ako. Kaya nga sabi niya, sabi mga bahay, mga kapitan, tinda ka, maski na konti, para may mag nakakaplib.
Kaya mo pa ba magtinda sa sitwasyon mo?
Opo, na ano, nakaupo lang po ako dito, tapos magtitinda sigarilyo po, konti-konti. Para meron ako libangan.
Pero pinakamaganda tayo, dapat makuha ka ng mga kamag-anak mo, no?
Oh, hindi na po, wala na po sila.
Wala na sila.
Wala na po akong mga kapatid.
Hindi, yung kamag-anak, mga pamangkin mo ba?
Ay, naku, wala na. Wala na, kaya ito. Kaya minsan, minsan nakita ko eh, ba't daw ako nasa Facebook? Yung mga sa sitio, takbuhan.
Oo.
Ay, nasa Facebook yung ano, kawawa, oh. Nasa Facebook siya, kinunan siya. Dito rin sa barangay dito, may, inano ko, kinunan din ako, humingi rin sila tulong sa mga tao. May nagbigay bigas, marami.
Oo.
Mga isang kahon na gano'n, may mga dilata. O si ano doon, yung barangay doon. Yung barangay doon sa, ano bang barangay doon, sir, sa dulo?
Hindi ko alam tayo kasi hindi ako tiga rito.
Sa, doon, yung barangay, yun, inano nila ako yung barangay doon.
Nadaanan lang kita.
Sabi, humingi ng tulong. O bigyan, ano kami tulong para doon sa ano, kawawa naman, kawawa naman nandito.
Oo.
Bigyan natin mga bigas, konting tulong, mga hindi, binibigay ko po sa pamangkin ko, dapat dadalan nila ako.
Paano ang bigas hindi ka na makapagsaing tay?
Yung sinabi ko sa inyo, dadalan ako, ilang araw lang, wala.
Oo. Kaya nga, edi dapat sila yung tutulong din sa'yo pagbibigay mo.
Uh, oh, kasi pag, pag hindi ko po binigay, nanakawin, nawawala dito.
Mm-mm.
Kaya maganda po nandun eh.
Kaya nga, so dapat tulungan ka rin nila. Ngayon matanda ka na nila, dapat doon ka na sa bahay nila.
Oo. Kasi, hindi, ayoko po sa kanila, matataas ang bahay. Meron tiyuhin na ano, may tiyuhin na masungit, yung mga anak.
So ang gusto mo dito ka lang.
Opo, gusto ko makita yung mga yan, si Lord makita ko, saka yung mga dadaan, yung mga tao.
Ah, si, oh, kasi harap ng simbahan pala to.
Oo, kaya pagka may simba na, ayun, tuwan-tuwa na ako. Pag linggo, linggo't Merkulis.
Oo. Ah, pumupunta ka dyan, oh.
Ay, sabi, hindi po, nadidinig ko na dito.
Ah, harap pala.
Malakas po yung ano, malakas yung ano nila, boses.
Oo, sa bagay, tay, kahit di ka punta dyan sa loob ng simbahan, basta nasa puso mo ang Panginoon, parehas din yon, no?
Sa simbahan. Oo, oo, malakas. Oo, dito po. Opo, opo, naano ko sila. Kaya, nahirapan ako, wala po, hindi, wala, hindi, wala.
Pupunta ka naman sa simbahan, pero wala naman sa puso mo ang Panginoon, useless din yon.
Kaya sabi ko, dito naririnig ko rin, natutuwa na ako.
Mm-mm.
Kaya yung malakas ang simba dyan, pag kiriring, ayun, nadidinig ko na. Salita ng pare, malakas.
Sige, tay.
Nadidinig ko po dito.
Sabi mo hindi ka pa kumain.
Opo.
Bibilhan kita, hintayin mo ko rito, ha? Bili ako pagkain.
Opo, kaya,
Andok's, gusto mo? Kasi hindi ko alam yung sinasabi mo kung saan eh. So tay, hintay ka lang dyan. Bibili kami ha ng pagkain mo.
Kayo na lang po ba?
Ano pa gusto mong bilhin namin pagka, bukod sa pagkain?
Yung gusto ko minsan halo-halo, minsan kanin, ulam.
Kaya tay, bukod sa pagkain, ano pa gusto mo?
Halo, halo-halo. Kayo na lang bahala.
Ha?
Kayo na lang <laughs> bahala.
Kaya nga po, ano pa?
Nahiya ako magsabi.
Bukod sa pagkain.
Yung pagkatapos kumain, halo-halo po. Yung merong, merong yelo.
Mm-hmm.
Yung po kasi gusto ko pag may ano, makakain mabusog. Gutom, mahirap dito, gutom ako.
Tulad niyan tay, may pera ka pag nagutom ka.
Oo. Oh, bini, wala, pag may dumaan dyan babae, miss, pabili nga ng tinapay, limang piso.
Paano ka bibili ng pagkain mo?
Bibili nila. Wag na ba, wag na bayaran. Ako man nabibili kami na lang.
Mm.
Oo, ganun ba? Yun lang.
O, sige tay, hintayin mo ako dito ha.
Opo.
Bilan kita pagkain. Tara.
Salamat, sir. Kayo po naiyak sir.
A few moments later.
Ayan mga kababayan, no? Ah, nakabili na tayo ng request ni tatay na ano, ah, halo-halo tsaka rice topping. Kaya lang sold out na yung chicken, kaya ibang menu na yung kinuha natin. At uh, iabot natin sa kanya to kasi uh, baka nagugutom. Tatay, baka nalilipasan nga talaga ng gutom. Kawawa naman. Ayun. Pwede mag-U-turn dito? Ha? Okay. Okay. Tay, ano nang ginagawa mo?
Hindi yung payong.
Ha?
Ano po itataas ko sana, hawakan ko.
O, ito na yung halo-halo mo.
Hawakan ko sana yung payong.
O, bakit hawakan mo?
Ay, wag, hindi ako makakain.
O, ito yung halo-halo.
Ayan.
Paborito mo ba yung halo-halo?
Opo, ito gusto ko kasi para makakain ako.
O, ah, masarap. O, ito yung pagkain.
Ay, salamat. Ayan.
Anong kain mo kanina nung lunch? Anong pagkain mo kanina? Nung, nung tanghalian?
Kanina, ano lang, tinapay lang po binigay.
Tinapay lang?
Gutom ako kahapon. Tatlong araw na ako hindi kumakain.
Oo.
Salamat na lang.
Okay.
Sabi ko ganun.
May kutsara dyan, tay.
Opo. Ayan, nakakain din ako masarap.
Oo.
Salamat sa Lord.
Salamat kay God.
Oh, si Lord ang tawag ko. Saka yung mga babae. Oh, eto bigay namin tinapay.
Oh, yung mga pamangkin mo, tay, kung sakasakaling ano, mapanood nila ito, Ano sasabihin mo sa kanila?
Kung ano nila ako, dala nila ako dito mga pagkain sila.
Dalhan ka nila pagkain.
Opo, sila na lang mag-asikaso nila pagpadala sa mga anak. Wala lahat ng mga anak niya, nagkaswerte lahat.
Oo. Oo.
Saka yung mga pamangkin puro babae. Oo.
Ikaw lang, ibig mo sabihin, ikaw ang hindi sinuwerte.
Opo, kasi di ano, hindi naman ako makalakad. Ako naman pinaglihi ng nanay ko sa alimango.
Pinaglihi ka ng nanay mo sa alimango. Nung bata ka pa, tay, saan ka nagtatrabaho?
Kasi wala po, nasa ba, nag-aaral po, tapos wala na, di, di, binigyan ako, binigyan ako mga yung baon ko araw-araw, bigyan akong baon.
Siyempre sabi mo, malakas ka pa nung bata ka pa.
Oo. Yung ano po, pinapasyal nila ako sa Luneta, pasyal nila ako lahat. Ayun.
Pero sure ka, tay, nakakapaglakad ka pa?
Ito po, konti lang po, dahan-dahan.
Dahan-dahan lang.
Mi- Minsan pag
Pwede makita, tay, kung paano ka maglakad? Sige nga, tay, pasensya ka na.
para makita sa atin, hindi
Opo, ay yung pera mo, tay.
para makita.
Sige nga. Ayun. Paano ka maglakad?
Ganyan lang po.
O, ganyan lang.
Kaya nag-aano yung mga tao pumupunta dito ng gabi. Ay, ano, buti nakapaglakad ka pa kaysa nakaupo ka lang, kawawa ka.
Oo.
Sabi ganyan, ganyan. Eh, ganyan po lakad ko. Buti nakalakad pa nila, nakalakad pa. Sabi ko, natuwa sila, nakalakad ako, yung mga tao, may kotse.
O, natutuwa sila.
May kotse. Ay, kaya paglakad ka, lakad ka, naglakad ako. Sa Cagayan, kinunan nila ako, tawa, mga tao dun, cellphone, daming tao.
Mm.
Punong-puno, mga nagbibili ng mga cellphone na titingin.
Oo.
Kaya sabi ko, sabi niya, yun maganda.
Tay, kain ka na pero bigyan muna kita ng ano bago ako umalis, ha.
Opo.
Bigyan kita ng ano, pambili mo pagkain.
Uh, kayo na lang po bahala.
Okay po. O, ito, tay.
Salamat po.
Walang ano man.
Opo, kayo na lang.
Ingatan mo yung pera mo, ha.
Opo, ma bibilhin ko na lang po ito pagkain pag ano, nagugutom ako.
Para hindi manakaw.
Ay, ubas. Ito, bilhin ko ubas pala sa ubas, kahel.
Ubas.
Yung binibili ko pag may nagbigay pera.
Ano yung kahel?
Yung ano, yung, yung parang dilaw, binabalatan. Yung, uh, parang orange, orange pala.
Pongkan? Ah? Ah, orange. O, sige, tay.
Sarap. Saka ubas.
Mm-hmm. Pag pagbalik ko, tay, dadalang kitang ubas.
Bumili, nag, oh. Opo, nagtanong ako sa ubas dun sa may C R.
Oo.
Mahal pala, two fifty. Ay!
Ay, huwag ka na bibili isang kilo, tay.
Hmm.
One fourth lang.
Hindi kasi pag may pera ako, pag may nagbigay sa akin.
Ay, oo.
Sabi ko, pag may nagbigay, bibili ka ha? Oo ha. Oo, pag meron, kung wala, hindi ako makakain kasi mahal.
Oo.
Sabi nila ganito.
<laughs> Ah, sige, tay, hayaan mo.
Opo.
Pag nakabalik ako, bibilang kitang ubas tsaka kahil.
Opo. Opo, sa kahel.
Ayan, ngayon ko lang nalaman yung kahel is orange.
Oo. Oo, na lumalakas ako dun, saka yung food. Gusto ko pagkakain ako, yung may sabaw.
May sabaw.
Yung sinigang, yun ang paborito ko.
Oo, sige.
Oo. Yun sabi ko po. Ah, kayo na po.
Oh, sige tay, kain ka na, no?
Opo. Opo.
Oh, sa- yung halo-halo mo.
Opo, salamat po.
Bye-bye, tay. Oh, bye-bye na tayo sa mga ano.
Bye-bye po.
Ayan.
Bye-bye.
Ayan mga kababayan, nadaanan lang namin si tatay at inabutan lang natin ng kaunting tulong at saka binilan natin siya ng ah, pagkain na gusto ni tatay.
Ah, ah. Mabuti na, buti na ano, ano.
Ayan.
Buti, buti, opo.
Mabuhay ka, tay. Huwag mong iisipin uh, malas ka, tay.
Salamat po. Opo.
Sa mata ng Panginoon, ano't ano man ang katayuan natin, ano't ano man ang status natin dito sa mundong ibabaw, sa mata ng Panginoon, pare-parehas tayo, no? Sa'yo may awa ang Panginoon.
Opo.
Diba? Huwag ka lang mawala ng pag-asa. Andyan, na, andyan si God. Andito ka sa harapan ng simbahan, di ka pababayaan. Salamat!
Oh, salamat.
Okay, ayan mga kababayan, God bless po sa atin lahat. Bye-bye po.